Ayan guys. Makapal na ulit yung buhok nila. Ginupitan ko na to yung mukha niya. Kapal na ulit yung buhok nila. Baka makaalis ako next week. So, hindi ko na naman sila maliliguan ng matagal. Bali, nagsimulang mangagat si Bar noong inuwi ko siya sa Roxas. Kasi bawal siyang ilabas sa cage. Sa barko, kailangan naka-cage lang siya. So, parang doon yata na nagkaroon siya ng ano, yung phobia. Kaya yun, nagsimula siyang mangagat. Kaya ako lang nakakahawak kay Bar, hindi ko na, dati, napapagupitan ko pa to sa groomer. Hindi siya nangangagat. Pero ngayon, parang nagka-phobia siya sa razor. Yung ingay ng razor, kaya gunting lang talaga ginagamit ko sa kanya. Yan, so gugupitan ko siya kasi matagal na naman akong mawawala. Pupunta ulit ako sa Jupiter. Alam niyo ba kung saan ang Jupiter, guys? <laughs> Ayan. Ganyan lang ang gupit ko sa kanya. Kasi pag razor, natatakot siya sa tunog eh. Kailangan mabawasan ko siya. Ayan, oh, kapal na naman ng buhok ko. Baka next week kasi matuloy na naman ako sa Jupiter. Matatagalan ulit. Today is March 19. 19, bali, holiday. Holy Week pala. So, mawawala na naman ako. Ganyan lang. Dilap-dilap lang siya sa sahig. Buang to eh. May pagkabuang-buang si Bar eh. Ewan ko yung tunog ng razor, takot na takot siya. Lalo na nung binoblower siya. Nanginginig siya pag binoblower. Nagkakaroon na siya ng rashes eh. Mainit ngayon. Today is March 19. Tuesday, Tuesday na.
Baka kasi matuloy ako next week. So, matatagalan na naman siya makaligo. Kailangan, gupitan ko na siya. Ang init ng panahon ngayon. Sobrang init sa labas. Simple lang yan mangagat. Kunyari, hindi ka niya kinagat pero nangangagat na yan. Muntik na ako kanina, nakita niyo. Gaganunin niya na ako. Walang kinakatakutan to eh. Magiging duguan ka na naman. Wala lang, sundin mo na lang talaga gusto niya. Kasi kung ano, kawawa ka lang. Yung mga peklat ko na yan, ayan oh. Sa kanya yan eh. Dami ko nang kagat nitong buang na to eh. Yung peklat ko sa paa ko, sa ano ko, sa paa, sa kamay, ayan oh. Sa kanya lahat yan. Tingnan mo, buang na naman. Ano na naman ang sahig, basa na naman. Wala lang, ganito na lang talaga to. Sundin mo na lang talaga gusto niya. <laughs> Dahil kung hindi, kawawa ka, duguan ka. Walang nakakahawak nito guys, ako lang. <laughs> Tsaka yung pamangkin ko, yung may-ari talaga nito. Yung nagbigay sa akin nito. Yung buhok niya. Kalbo na naman si Bar. Kung razor sana, madali lang to. Pinapahirapan ito ang buhay ko eh. Kung razor, isang ganyan lang. Shh, isang ganyan lang. Ayan oh, may rashes na siya oh. Sobrang init ngayon. Kinakagat niya kasi, ayan oh, kinakagat niya. Pero wala namang ano oh. Yan. Sa ngipin niya yan mismo. Ngipin niya yung kanina yung kinakalkal niya.
Isa na namang batuta ang nakalbo ngayong araw. Tag-init na kasi, kailangan ng aso na hindi sila, baka ma-heat stroke sila ba. Maganda sana kapag makapal ang buhok. Kaya lang, nagsasuffer yung aso. Hindi na sila cute kapag kalbo. Hayaan mo na yung mga cuteness na yan, at least healthy sila. Hindi naman pwedeng laging nasa aircon lang sila. Pakita ka muna, Bar. Oh, wala na, kalbo na ulit si Bar. Pangit. Oh, muntik na naman ako, oh. <laughs> Simple lang siya mangagat, di ba? Simple lang mangagat ang buang na to eh. Muntik na naman yung kamay ko. Kailangan mabilis hilahin yung kamay mo. Kung hindi, nako. Kaya nga may gloves ako. Para at least man lang kahit konti, hindi niya makagat. <laughs> Na, dumikit sa gloves. Kung hindi, nako, sugat na naman. Sugat na naman! Sige, try mo lang kagatin ako. Pagbigyan mo na lang talaga gusto nitong buang na to. Hindi ko naman masaktan. Kung sasaktan ko, lumalaban. Tapos nagsasakit-sakitan. Kapag kunting pitik ko lang, nagsasakit-sakitan kagaya nung isang araw. Nung pagdating ko. Nagdiarrhea. Ganyan, ka-spoiled si Bar. Maawa ka na lang talaga. Ikaw na lang maaawa. Isa na namang kinalbong Shih Tzu ang iiwan na naman siya next week. Iiwan ko siya ulit next week eh.
Na Bar na, iwan na naman ikaw, Bar. Wala eh. Hindi siya mapapaliguan, walang hahawak sa kanya. Takot yung mga tao dito eh. Muta na naman ang batuta. Mana to sa mama niya, yung namatay na si Babe. Yung mama niya kasi namatay na last year. Si Babe. Si Babe ang mama nito. Suplada din yun eh. Bali, nagkaroon ng mix. Pero ang papa nito, nananakot lang. Nananakot lang, hindi nangangagat. Pero ito, nagmix. Si mama tsaka papa niya nagmix. Ayun, naging, ang kinalabasan, buang. <laughs> Ang kinalabasan nito, buang. Nag-iisang anak lang to eh, nag-iisa. Isa na namang Shih Tzu ang nakalbo. Ngayong araw na Marso 19 ng Marso. Talagang may date eh. Baka kasi matuloy ako next week. Mga 2 weeks akong mawawala or more than 2 weeks. Ah, more than 2 weeks akong mawawala. Hindi gang. Oh, aray, aray, aray. Hindi gang. Hindi gang. Di ba? Oh, buti na lang may gloves ako. Kung hindi, nako. Oh, butas. Oh. Butas. Grabe, oh. Nakita niyo kung paano siya simpleng gumano, no? Pag-clip ng bunganga niya, butas ang gloves ko. Buti na lang naka-gloves. Kundi, punit na naman yung balat ko. Di ba? Ayan, oh, punit, oh. Buti na lang naka-gloves ako. Ayan, oh, punit. Ganyan siya mangagat, guys. Pasimple. Sira ulo to eh. Kaya walang nagtatangkang humawak nito eh. Takot naman ako idalhin sa groomer. Baka gagastos ako ng, imbis pang groomer lang ang pangbayad ko, pang injection, pati injection ng groomer. <laughs> Simple lang siya. Gaganon, no? Kiklik niya kagad yung bunganga niya. Simpleng buang to, eh. Di ba, Gang? Kahit ganyan yan, love ko yan. Kahit buang-buang ko, love ko to. Di ba, Bar, no? Kiss mo na. Kiss mo na. Kiss. Ayan na, kalbo na siya. Ganun lang kabilis. Kaya nga hindi pantay-pantay ang gupit nito, guys. Kasi ako lang ang nagugupit sa kanya. Walang nagtatangkang maggupit dito. Baling ako na lang masaktan, wag lang siya. Tsaka wag lang yung iba masaktan, wag lang makagat. Ako na lang. Ako na lang, Bar, no? Ako na lang kagatin mo na. Wag na lang yung iba. Kasi wala tayong pambayad sa injection. <laughs> Huwag ganun, Gang. Bad yun. Bad kaya yung ginagawa mo, Bar? Hindi maganda yan. Kailangan mabilis yung kamay mo, alisin mo kagad. <laughs> O, di ba? Para siyang piranha. Mga 2 days to matatapos si Bar gupitan. Kasi ngayon, ano lang to, pasimpleng gupit lang muna. Kasi pag nabuang to, tutuduhan ka ng kagat niyan. Kaya nga tinawag siyang Bar the Spoiled Dog. Kasi buang-buang. <laughs> Na-overspoiled. Dapat daw nito, pinalo ko daw to eh, sabi. Nung maliit pa siya. Hindi ko kasi napalo to nung maliit eh. Dapat daw tamang training. Pasok ko nga to sa ano, papatraining ko to dun. Kaya lang, matanda na tong buang na to eh. Ewan ko kung matitraining pa ba to. Kung paano yung behavior ba ng isang aso. Kasi pasimple lang siya, guys. Hawakan mo lang ng ganyan, oh. Tapos bigla ka na lang niyang kakagatin. Pasimple lang siya kumagat. Yung pala, duguan ka na. Isa na namang Shih Tzu ang nakalbo ngayong araw ng Martes.
Hindi ko kasi alam guys kung kailan ako babalik. So yun lang muna, matagal na yun.